Naisip mo na ba kung ano ang sikreto sa likod ng malakas, matatag, at puno ng buhay na mga binti, kahit na umabot ka na sa edad na 94? Sa Matalinong Payo, naniniwala kami na ang pagtanda ay hindi dapat maging hadlang sa pamumuhay ng may sigla, kalayaan, at kasiyahan. Habang tumatanda tayo, ang pagpapanatili ng lakas ng mga binti ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kadaliang kumilos. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng iyong kalayaan, pagpapalakas ng iyong kumpiyansa, at pagtamasa ng buhay ayon sa iyong mga nais, nang walang limitasyon. Ang malakas na mga binti ay nagbibigay daan sa iyo na magpatuloy sa mga bagay na mahalaga sa iyo, tulad ng paglalakad kasama ang mga apo, pagbisita sa palengke, o simpleng pagtayo mula sa upuan ng walang kahirapan. Gayunpaman, maraming matatanda ang napapansin na humihina ang kanilang mga binti sa paglipas ng panahon, na ginagawang mas mahirap ang mga pang-araw-araw na gawain tulad ng pag-akyat sa hagdan, paglalakad ng mahabang distansya, o kahit na pagtayo ng matagal ng walang suporta. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na hindi kailangang maging ganito ang pagtanda? May mga simple, natural, at napatunayang paraan upang palakasin ang iyong mga binti at panatilihin itong puno ng lakas hanggang sa iyong mga ginintuang taon. Sa videong ito mula sa Matalinong Payo, ibabahagi natin ang 6 na mahahalagang bitamina na hindi lamang nagpapalakas ng iyong mga binti, kundi nagpapabuti rin ng sirkulasyon ng dugo, binabawasan ang pamamaga, at pinapahusay ang iyong kabuuang kalusugan. Ang mga bitaminang ito ay tulad ng mga lihim na sandata na magbibigay daan sa iyo na mabuhay ng mas aktibo, mas masaya, at mas malaya. Kung naramdaman mo na ang iyong mga binti ay napapagod ng mabilis, nakakaranas ka ng pananakit o pamumulikat, o nag-alala ka na baka mawala ang iyong lakas habang tumatanda, manatili ka sa amin hanggang sa dulo ng video. Sa oras na matapos mo ito, malalaman mo ng eksakto kung aling mga bitamina ang kailangan mo, kung paano isama ang mga ito sa iyong dieta, at, pinakamahalaga, kung paano ang isang simpleng gawain ng isang kutsarita lamang sa isang araw ay maaring baguhin ang paraan ng pakiramdam at paggana ng iyong mga binti. Huwag palampasin ang huling bitamina sa aming listahan, dahil ito ang madalas na hindi napapansin, ngunit maaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong lakas, tibay, at kalidad ng buhay. Ang bitaminang ito ay parang isang nakatagong kayamanan na maaring magbigay sa iyo ng enerhiya at sigla na hinintay mo. Bago tayo magsimula, kung bago ka sa Matalinong Payo, inirerekomenda ko na mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming lingguhang payo sa kalusugan, pamumuhay, at mga praktikal na tip para sa mas masayang pagtanda. Kung nagustuhan mo ang videong ito, pakikalikasan ang pagtype ng isa sa mga komento.
Kung hindi mo ito nagustuhan, itype ang 0 upang malaman ko kung paano ko mapapabuti ang aming nilalaman para sa iyo. Ngayon, simulan na natin ang paglalakbay tungo sa mas malakas, mas matatag, at mas puno ng buhay na mga binti. Numero 1. Ang kapangyarihan ng bitamina E. Ang unang bitamina sa ating listahan ay ang bitamina E, na madalas tinutukoy bilang sunshine vitamin, dahil sa kakayahan ng ating katawan na gawin ito kapag nalantad sa sikat ng araw. Ang makapangyarihang sustansyang ito ay mahalaga para sa tatlong pangunahing aspeto ng kalusugan: pagsipsip ng kalsyum, kalusugan ng buto, at paggana ng kalamnan. Kung wala ang sapat na bitamina E, ang iyong mga kalamnan ay maaring humina, ang iyong mga buto ay maaring maging marupok, at ang mga simpleng galaw tulad ng pagtayo mula sa upuan, paglalakad sa maikling distansya, o pag-akyat sa hagdan ay maaring maging isang malaking hamon. Maraming matatanda ang nag-aakala na ang mahinang mga binti ay isang hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda. Ngunit sa Matalinong Payo, naniniwala kami na hindi ito ganap na totoo. Madalas, ang kahinaan ng binti ay isang senyales na ang iyong katawan ay kulang sa bitamina E upang suportahan ang iyong mga kalamnan at buto. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of the American Geriatric Society, ang mababang antas ng bitamina E ay direktang naugnay sa tumaas na panganib ng pagkahulog at mga bali sa mga matatanda, lalo na sa mga mahigit 65 taong gulang. Ang mga pagkahulog ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pinsala sa mga matatanda, at ang kakulangan sa bitamina E ay maaaring gawing mas mahirap para sa iyo ang manatiling matatag sa iyong mga paa. Kung naramdaman mo na ang iyong mga paa ay hindi matatag, napansin mo na ang iyong mga binti ay napapagod na mas mabilis kaysa dati, o nakakaranas ka ng pananakit ng buto, maaring ito ay isang babala na kailangan mo ng higit pang bitamina E. Paano malalaman kung kulang ka sa bitamina E? Bigyang pansin ang iyong katawan. Narito ang ilang sintomas na maaaring magpahiwatig ng kakulangan sa bitamina E. Pananakit ng binti sa gabi, lalo na kapag nagpapahinga. Pakiramdam ng kahinaan sa mga kalamnan, kahit na hindi ka naman gumagawa ng mabigat na aktibidad. Biglaang pamumulikat ng kalamnan, kahit na nagpapahinga ka lamang. Pagkapagod o kawalan ng enerhiya, kahit na sapat ang iyong tulog. Halimbawa, si Aling Maria, isang 72 taong gulang na subscriber ng Matalinong Payo, ay nagbahagi ng kanyang kwento sa amin. Madalas siyang nakakaranas ng pamumulikat sa binti sa gabi, na nagpapahirap sa kanyang pagtulog at nagdudulot ng discomfort sa araw-araw. Pagkatapos kumonsulta sa kanyang doktor at dagdagan ang kanyang paggamit ng bitamina E, napansin niya na ang mga pamumulikat ay halos nawala, at mas madali na siyang makagalaw sa umaga. Ang kanyang kwento ay isang patunay na ang maliliit na pagbabago sa dieta ay maaring magdulot ng malaking pagbabago sa kalidad ng buhay. Paano makakuha ng bitamina E? Ang isa sa pinakamahusay na paraan upang makakuha ng bitamina E ay ang pagkakalantad sa sikat ng araw. Ang 15 hanggang 20 minuto ng pagkakalantad sa umaga ay sapat na para sa karamihan ng mga tao. Subukang maglakad sa labas ng bahay, maggardening, o umupo lamang sa balkonahe habang tinatamasa ang sikat ng araw. Gayunpaman, habang tumatanda tayo, nagiging hindi gaanong epektibo ang ating balat sa paggawa ng bitamina E mula sa araw, lalo na sa mga bansang may limitadong sikat ng araw o sa mga matatandang may limitadong mobility na hindi madalas lumabas. Bukod dito, ang mga taong may mas madilim na balat ay maaaring mangailangan ng mas mahabang oras ng pagkakalantad sa araw upang makagawa ng sapat na bitamina E. Kung hindi sapat ang sikat ng araw, ang dieta ay isang mahusay na paraan upang madagdagan ang iyong bitamina E. Narito ang ilang pagkain na mayaman sa bitamina E. Matatabang isda tulad ng salmon, mackerel, at sardinas. Fortified milk at yogurt. Itlog, lalo na ang pula ng itlog. Mga kabute na nalantad sa sikat ng araw o UV light. Ngunit narito ang aming paboritong tip mula sa Matalinong Payo: Cod liver oil. Isang kutsarita lamang ng cod liver oil araw-araw ay nagbibigay ng mataas na dosis ng bitamina E, kasabay ng omega-negatibo, 3 fatty acids, na mabuti rin para sa kalusugan ng kasukasuan at puso. Maaari mo itong idagdag sa iyong smoothie, ihalo sa juice, o inumin ng diretso. Ito ay isang maliit na gawain na may malaking epekto. Maraming matatanda na nagsimulang gumamit ng cod liver oil ay nagulat ng mas maraming enerhiya, mas matatag na postura, at mas kaunting pananakit ng binti. Bukod dito, ang bitamina E ay hindi lamang tungkol sa mga binti. Sinusuportahan din nito ang iyong immune system, kalusugan ng isip, at kardiobaskular na kalusugan, na ginagawa itong isang tunay na supernutrient para sa pagtanda ng malusog. Kung gusto mong subukan ang cod liver oil o anumang suplemento ng bitamina E, kumonsulta muna sa iyong doktor upang matiyak na tama ang dosis para sa iyo, lalo na kung mayroon kang mga kondisyong medikal o umiinom ng iba pang gamot. Numero 2. Ang muscle-saving power ng bitamina B12. Susunod sa ating listahan ay ang bitamina B12, isang powerhouse nutrient na madalas tinutukoy bilang energy vitamin, dahil sa mahalagang papel nito sa produksyon ng pulang selula ng dugo at transportasyon ng oxygen sa katawan. Ang bitamina B12 ay kritikal para sa kalusugan ng nerbiyo, na direktang nakakaapekto sa kung paano nakikipag-ugnayan ang iyong utak sa iyong mga kalamnan, kabilang ang mga nasa iyong binti. Kung wala ang sapat na B12, maaari kang makaranas ng mga sintomas tulad na kahinaan ng binti, na nagpapahirap sa paglalakad o pagtayo ng matagal, pangingilig o pamamanhid sa mga paa o binti, na para may mga pins and needles, mabigat na sensasyon sa mga binti, kahit na hindi ka naman pagod. Ang kakulangan sa bitamina B12 ay napakakaraniwan sa mga matatanda, dahil habang tumatanda tayo, nagiging mas mahirap para sa ating katawan na sumipsip ng bitaminang ito mula sa pagkain. Ayon sa National Institutes of Health, hanggang 15% Ng mga matatandang mahigit 60 taong gulang ay maaring magkaroon ng kakulangan sa B12, kahit na kumakain sila ng balanseng dieta. Ang mga kondisyon tulad ng pernicious anemia, gastritis, o paggamit ng ilang gamot, tulad ng metformin o mga proton pump inhibitor, ay maaring lalong magpababa sa kakayahan ng katawan na sumipsip ng B12. Isang halimbawa ay si Mang Pedro, isang 68 taong gulang na taga-subaybay ng Matalinong Payo. Nagreklamo siya na madalas na pangingilig sa kanyang mga binti, na nagpapahirap sa kanya maglakad ng mahaba o mag-enjoy sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Pagkatapos ng pagsusuri sa dugo, natuklasan na mababa ang kanyang antas ng B12. Sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga pagkaing mayaman sa B12 at isang suplemento na inireseta ng kanyang doktor, napansin niya ang malaking pagbabago sa loob lamang ng ilang linggo. Ang kanyang mga binti ay nakakaramdam ng mas magaan, bumalik ang kanyang kumpiyansa sa paglalakad, at mas marami na siyang enerhiya para sa kanyang mga paboritong aktibidad. Paano makakuha ng bitamina B12? Ang bitamina B12 ay natural na matatagpuan sa mga pagkain galing sa hayop. Narito ang ilang mahusay na pinagmumulan. Karne ng baka, manok, at isda tulad ng tuna o salmon. Itlog at mga produkto ng gatas tulad ng gatas at keso. Clams at tahong, na kabilang sa mga pinakamayamang pinagmumulan ng B12. Para sa mga vegetarian o mga nahihirapang sumipsip ng B12 mula sa pagkain, ang nutritional yeast ay isang kamanghamanghang alternatibo. Ang tip ng Matalinong Payo: subukan ang isang kutsarang nutritional yeast araw-araw. Iwiwisik ito sa iyong sopas, salad, o kahit na popcorn para sa cheesy, nutty flavor na puno ng B12. Ang nutritional yeast ay fortified din ng iba pang B vitamins, na tumutulong sa pagpapalakas ng iyong kabuuang enerhiya at sigla. Kung napansin mo ang mga sintomas tulad ng pangingilig, pamamanhid, o hindi maipaliwanag na kahinaan, kumonsulta sa iyong doktor upang suriin ang iyong antas ng B12. Ang ilang matatanda ay maaring mangailangan ng B12 injections o suplemento, lalo na kung mayroon silang mga kondisyon na nakakaapekto sa pagsipsip ng bitamina. Ang pag-ayos ng kakulangan sa B12 ay maaring magbigay ng agarang resulta. Mas maraming enerhiya, mas mahusay na balanse, at isang pakiramdam na parang mas bata ang iyong mga binti. Kung natututo ka mula sa seksyong ito, itype ang dalawa sa mga komento upang ipaalam sa Matalinong Payo na kasama mo kami. Numero 3. Ang joint strengthening power ng bitamina C. Ngayon, pag-usapan natin ang bitamina C, na higit pa sa isang immune booster. Ito ay isang mahalagang sustansya para sa kalusugan ng kasukasuan at kalamnan. Ang bitamina C ay critical sa paggawa ng collagen, isang protina na bumubuo sa mga tendon, ligament, at cartilage na nagpapanatiling malakas, nababaluktot, at matibay ang iyong mga binti. Habang tumatanda tayo, bumababa ang natural na produksyon ng collagen sa katawan, na maaaring humantong sa paninigas ng kasukasuan, lalo na sa umaga, pananakit ng tuhod o balakang, lalo na pagkatapos ng aktibidad. Mas mabagal na pagbawi pagkatapos ng ehersisyo o simpleng paggalaw. Bukod dito, ang bitamina C ay isang malakas na antioxidant na binabawasan ang pamamaga, na isang pangunahing sanhi ng sakit sa kasukasuan at kahinaan ng kalamnan. Ayon sa Arthritis Foundation, ang mga matatanda na may mababang antas ng bitamina C ay mas malamang na makaranas ng sakit sa kasukasuan, lalo na sa mga tuhod at balakang, na maaaring magpahirap sa paglalakad o paggalaw ng malaya. Paano makakuha ng bitamina C? Ang bitamina C ay madaling makukuha mula sa mga prutas at gulay. Narito ang ilang masarap at mayamang pinagmumulan. Citrus fruits tulad ng dalandan, suha, at kalamansi. Bell peppers, lalo na ang pula at dilaw na uri. Broccoli, kale, at Brussels sprouts. Strawberries, kiwi, at papaya. Ang tip ng matalinong payo. Subukang magdagdag ng isang bitamina C smoothie sa iyong araw. Ihalo ang isang orange, kalahating tasa ng strawberries, at isang maliit na piraso ng kale para sa isang masustansyang inumin na magpapalakas sa iyong mga kasukasuan at magbibigay ng enerhiya. Kung mas gusto mo ang suplemento, siguraduhin kumonsulta sa iyong doktor upang maiwasan ang sobrang dosis. Dahil ang labis na bitamina C ay maaring magdulot ng mga side effect tulad ng diarrhea o kidney stones sa ilang tao. Ang regular na pagkonsumo ng bitamina C ay hindi lamang makakatulong sa iyong mga binti, kundi magpapabuti rin sa kalusugan ng iyong balat, magpapalakas ng iyong immune system, at magbibigay ng mas kabataan na pakiramdam. Kung nararamdaman mo ang pananakit ng kasukasuan o napansin mo na mas madali kang mapagod, maaring ang bitamina C ang nawawalang piraso sa iyong kalusugan. Numero 4. Ang circulation boosting power ng bitamina E. Ang susunod sa ating listahan ay ang bitamina E. Isang makapangyarihang antioxidant na kilala sa kakayahang pagbutihin ang sirkulasyon ng dugo at protektahan ang mga selula mula sa pinsala. Ang magandang sirkulasyon ay mahalaga para sa malakas na mga binti, dahil tinitiyak nito na ang iyong mga kalamnan ay nakakatanggap ng sapat na oxygen at sustansya. Ang mahinang sirkulasyon ay maaaring magdulot ng mga sintomas tulad na pamamaga ng binti o paa, lalo na pagkatapos ng mahabang panahon ng pag-upo, pangangalay o pakiramdam ng bigat sa mga binti, madalas na pamumulikat, lalo na sa gabi. Ang bitamina E ay tumutulong din sa pagpapabuti ng kalusugan ng mga daluyan ng dugo, na binabawasan ang panganib ng mga kondisyon tulad ng peripheral artery disease, na karaniwan sa mga matatanda at maaring magpahirap sa paglalakad. Paano makakuha ng bitamina E? Ang bitamina E ay matatagpuan sa mga pagkaing mayaman sa malusog na taba. Narito ang ilang magagandang pinagmumulan. Almonds, hazelnuts, at sunflower seeds. Avocado at olive oil. Spinach at sweet potatoes. Ang tip ng matalinong payo. Magdagdag ng isang dakot ng almonds sa iyong almusal o iwiwisik ang mga ito sa iyong salad para sa isang masustansyang merienda na magpapalakas sa iyong sirkulasyon. Kung isinasaalang-alang mo ang mga suplemento ng bitamina E, kumonsulta muna sa iyong doktor, Dahil ang sobrang dosis ay maaring magdulot ng mga issue tulad ng pagdurugo, lalo na kung umiinom ka ng mga blood thinner. Numero 5. Ang bone strengthening power ng bitamina K. Ang bitamina K ay isang bitamina na madalas hindi napapansin. Ngunit ito ay mahalaga para sa kalusugan ng buto at tamang pamumuo ng dugo. Ang bitamina K ay tumutulong sa paggawa ng mga protina na nagbubuklod ng kalsyum sa iyong mga buto, na ginagawang mas malakas at mas resistant ang mga ito sa mga bali. Ang malakas na buto ay mahalaga para sa suporta ng iyong mga binti, lalo na habang tumatanda ka at bumababa ang density ng buto. Paano makakuha ng bitamina K? Ang bitamina K ay matatagpuan sa mga berdeng gulay at ilang fermented na pagkain. Narito ang ilang pinagmumulan: Kale, spinach, at collard greens. Broccoli at cabbage. Fermented foods tulad ng natto, isang tradisyonal na pagkaing Hapons. Ang tip ng matalinong payo: subukang magdagdag ng isang side dish ng steamed kale o spinach sa iyong hapunan ng ilang beses sa isang linggo. Hindi lamang ito magpapalakas sa iyong mga buto, kundi magbibigay din ng iba pang sustansya tulad ng fiber at antioxidants. Numero 6. Ang inflammation fighting power ng omega-negatibo 3 fatty acids. Bagamat teknikal na hindi isang bitamina, ang omega-negatibo 3 fatty acids ay nararapat sa espesyal na pwesto sa ating listahan dahil sa kanilang kakayahang bawasan ang pamamaga, pagbutihin ang kalusugan ng kasukasuan, at suportahan ang sirkulasyon. Ang pamamaga ay isang pangunahing sanhi ng sakit sa binti at paninigas, lalo na sa mga matatandang may arthritis, iba pang mga kondisyon ng kasukasuan. Ang omega-negatibo 3 ay tumutulong sa pagpapababa ng pamamaga, na nagbibigay daan sa mas maayos na paggalaw at mas kaunting discomfort. Paano makakuha ng omega-negatibo 3? Ang omega-negatibo 3 ay matatagpuan sa mga matatabang isda at ilang pagkain galing sa halaman. Narito ang ilang pinagmumulan: salmon, mackerel, at sardinas. Flax seeds, chia seeds, at walnuts. Cod liver oil, na nagbibigay din ng bitamina E. Ang tip ng matalinong payo: kung hindi ka makakain ng isda ng madalas, isaalang-alang ang isang kutsarita ng cod liver oil araw-araw. Ito ay isang dalawang benepisyo na solusyon na magpapalakas sa iyong mga binti at magbibigay ng mahahalagang sustansya para sa iyong kalusugan. Konklusyon: ang iyong daan patungo sa mas malakas na mga binti. Ang pagpapanatili ng malakas na mga binti habang tumatanda ay hindi lamang tungkol sa ehersisyo. Ang tamang nutrisyon ay gumaganap ng malaking papel. Ang anim na sustansyang ito, bitamina E, bitamina B12, bitamina C, bitamina E, bitamina K, at omega-negatibo 3 fatty acids, ay parang mga building blocks na magpapanatiling malakas, matatag, at puno ng buhay ang iyong mga binti. Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga pagkaing mayaman sa mga sustansyang ito sa iyong dieta, at pagsunod sa mga simpleng tip tulad ng pag-inom ng isang kutsarita ng cod liver oil o pagwiwisik ng nutritional yeast, maaari mong baguhin ang paraan ng pakiramdam at paggana ng iyong mga binti. Kung natutunan mo ang isang bagay mula sa videong ito, I-type ang 6 sa mga komento upang ipaalam sa Matalinong Payo na naging kapaki-pakinabang ang aming payo. At huwag kalimutan, kumonsulta sa iyong doktor bago gumawa ng anumang malaking pagbabago sa iyong dieta o magsimula ng mga suplemento, lalo na kung mayroon kang mga umiiral na kondisyon sa kalusugan. Mag-subscribe sa Matalinong Payo at i-on ang bell notification para sa higit pang mga tips sa malusog at masayang pagtanda. Salamat sa panonood, at naway magpatuloy ang iyong mga binti sa pagdadala sa iyo sa mga lugar na gusto mong puntahan.